Balik eskwela! Bumili ng lima, may libreng isa pa. Habang mas marami kang binibili, mas marami ring bigay ni Papa. Ngayong Setyembre, may libreng bao para sa mga bata mula kay Papabanhbao. Bumili ng lima, may dagdag pang isa mula kay Papa, sapat para makakain ng anak mo ng anim na araw na iba't ibang lasa, hindi paulit-ulit. Isang buong linggo sa eskwela, kumpleto sa nutrisyon, puno ng saya. Ngayong Setyembre, umorder ng Papabanhbao. Habang mas marami kang binibili, mas marami ring bigay ni Papa. At ikaw, anong lasa ng bao ang pipiliin mo ngayon para bigyan ng lakas ang anak mo sa pagpasok sa school?